Oh, tanda lang ah.
Baka maputol yung ano, laman.
Ay, dalawa uli.
Oh, yan oh. Dalawa din.
Laman, oh. Dalawa uli, ano.
Dalawa?
Hindi naubusan ang laman yan, ano.
Grabe yan. Tamo. Sabi ko sa inyo eh.
Tayo no, dalawa, ayan, oh.
Oh,
Sabi sa inyo eh.
Ayun, dalawa.
dalawa din.
Dalawa rin talaga, ang
Dalawa din.
Ilang araw po ba yan bago magbunga?
bunga eh. Tagkalin natin.
Ay, pag basta na wala nga yung tubig na to, pag, pag sumibol
Hmm.
Ayan, oh.
na yan, yan na yan.
Pre, tagalin mo ito isa, pre.
Pero yung ano niya, yung katawan niya, normal lang.
Oo.
Parang
Normal lang din na,
Parang balingoy din
balingo
ano, baling, normal
talaga.
lang din talaga.
na baling, huy, pre, ano.
Hmm.
Ayun, oh.
Ito, ito yung bunga ng balingoy dito. Oh. Oh. Legit yan guys ha.
Basta pag naiga yan, pag naiga yan, sibol na yan.
Oh, nakasarado pa yan ha.
Nakasilyo pa, ano?
Okay, ganito pala yung mga nabibili natin sa tindahan.
Oo, ito yung balingoy na sinasabi ko sa inyo.
Alin dyan? Itong,
Ito, ito.
Ay, dyan.
itong ano na to?
Oo, yung makikita niyo yung ibang laman yan kaysa doon sa mga.
Normal na ano naman to kuya,
Oo nga,
Parang ano lang naman to
balingoy ah.
parang nor-
eh.
Hindi,
normal nga lang ano yun,
Parang,
tingnan niyo yung laman niya, tingnan niyo.
oh.
Mag mag-station kayo ng isa.
parang ito lang naman yung tinatanim ko eh.
Sino mabunot?
Sige daw pre.
Ikaw, kuya.
Oh.
Kami na.
Hindi kayo na para pag ano, para
Ikaw nga pre, buksan
Ano ba
masubukan niyo, baka
mo nga to.
Bunot natin.
Hindi ako
Ano bang
sabihin niya daya kayo.
naniniwala dito.
pinagkaiba niyan?
Ano ba ito? Bibiglayin, tandaan lang.
Hindi ako naniniwala dito kay kuya.
Oo.
Dandan lang.
Ano ba pinag...
Ayan oh, tingnan niyo.
Asan?
Saan ba?
Iba ang laman yan.
Kulay itim, oh, ayan, oh.
Wala naman eh.
Ay,
Kulay ano lang naman
Tingnan niyo.
parang meron na sa... Ay!
Ay, oo, ay, oo
Oh, yan oh. Sabi ko
Ay,
nga,
sa inyo, iba ang
oo.
no.
laman yan eh.
Ano to?
Oo nga, ano?
Pati ba laman, ano, may plus, may
Ba't ganito?
Sige, angat mo nga pre.
plastic, ano?
Da, angat mo nga.
Angat mo.
Tingnan mo, iangat mo na.
Angat mo, dandan lang.
Ayun, oh.
Kasi da, yun, tama yung
May
Balingoy yan ha.
tama yung ugat. Oh, yan oh.
ugat-ugat pa, oh, ayun, oh.
Ay!
Oh.
Ba't iba nga ang ano?
Iba yan.
Iba ang laman, ano, oh.
Kasi yung pagkakaiba nung ano, yung balingoy na yan, pagka hindi pa na hindi nasibol pagka nasa tubig na ganoon.
Iba nga ang ano?
Pag wala,
Ah.
Ay, yung putik na yan.
oh yan. Yung putik na yan,
Anong mangyayari?
Ay, nag...
pag yan naiga na, saka magkakaganito yan.
Galing, ano, pre? Galing, oh.
Ah, saka tutubo yung balingoy.
Ah, kaya...
Oo, saka tutubo yan.
Ah, kaya pala itubig yung ano, tingnan mo.
Oo, yan ang pinakang
Tubig yung
Tingnan natin to.
ano niyan,
laman.
Sige daw pre, tanggalin mo
pinakang ano laman.
Pwede ba tanggalin?
nga yung plastic.
Oo, pwede na, tanggalin nyo.
Tingnan natin naman kung totoo.
Tanggalin natin. Ayan.
Nabunot nyo na eh.
Ito. Ito rin, oh. Tanggalin natin.
O yan, oh, subukan nyo.
Ay, ito nga oh yung tubig.
Ayan, oh. Oh, tubig ang
Oh. May
Ay, oo nga.
laman. Kaya pag naiga,
tubig siya, pre.
Tubig.
di ba sa umpisa may tubig.
Parang ganun guys, oh.
Ito, tubig din, pre, oh.
Tapos pag nawala yung tubig, sisibol na yan, yan ang magiging laman.
Tubig din to.
Anong tubig? Anong tubig to?
Oo.
Oh.
Ginebra S. Miguel?
Mm. Tubig
O yan.
Puti yung tubig niya.
din, pre, ano.
Dalawa?
Pag naiga, siguro dyan ang ano nun, dyan ang,
Oh, legit na tubig talaga yung laman niya, oh.
Ay, alam ko na, pre.
Ano yan?
Ang dami pa dito, oh.
Siguro mineral to.
Oo, kakaiba no.
Ay, ay,
Parang mineral siya.
Maano kasi dito, mayaman sa
pwede, pre.
dito lang pati nasibol yan sa mga ganito.
tubig, gawa ng may katabing ano, yun yung parang kanal.
Oh. Talagang legit na, ano, tubig, oh.
Marami pa po ba itong tanim niyo?
Guys, so balingoy to, pero kakaiba daw tong
Oo, madami pa yan.
Ito ba pwedeng ano yan?
Oo, pwede na yan.
balingoy na to eh. May ano.
Pwede, pwede rin yan, oo.
Pwede ba punutin na yan?
Pero yung ano niya, yung katawan niya, normal lang.
Oo.
Parang
Normal lang din na,
Parang balingoy din
balingo
ano, baling, normal
talaga.
lang din talaga.
na baling, huy, pre, ano.
Mm.
Ayun oh.
Sige.
Dito lang talaga nabubuhay yan.
Pwede pa po ito, bunutin.
Ito, pre, lagyan natin yan, yan.
Oo.
Kuya, tingnan namin lahat, okay lang?
Susubukan na natin lahat yan, oh,
Harvest,
Sige pre,
para...
harvest na
tingnan mo daw.
Oo, herbisi na yan.
ba kuya lahat yan?
Harvest mo daw, pre.
Sige, tanggalin mo, pre.
Kaya nga sinama ko kayo eh, para pakita ko sa inyo yan eh.
Iangat-angat mo.
Sige, tandaan
Kung ano
Tanda lang.
lang.
pagkakaiba nung ganyan eh.
Ay, ito pa, oh, meron pa, oh.
Tigas.
Ay, kahoy din. Ay, ay,
Ayan, nabali.
Yan na ba?
nabali. Nasa, nasa ilalim, pre.
Sige, sige.
Bali.
Tingnan mo.
Ayun, oh.
Ayun na, ayun na.
Ayan o, tamo.
Ayun, oh.
Ay,
Ayun!
Halos pare-parehas ang laman yan.
Dalawa rin.
nagkakambal siya.
Ay, dalawa-dalawa laman nito,
Dalawa-dalawa, pati ano.
Dalawa-dalawa ang
kuya.
Oo, dalawa.
Dalawa-dalawa.
Minsan nga may
ayan oh.
Ibig sabihin lahat yan.
tatlo pa ng ganyan eh.
May plastic pati.
May plastic
Oo.
Lagyan niyo dito sa kahon.
pa siya oh.
Sige, lagyan na, lagyan nyo na dyan sa kahon para ano.
At maano, madudumihan.
Ayan. Oo.
I-ano lang natin dito.
Oo, madudumihan yung ano,
Tingnan niyo naman ah kung ano.
Oh.
madudumihan. Yan.
Talagang tubig siya, pre.
Marami pa po ba kayong tanim nito?
Tubig, ano?
Marami pa makikita.
Guys, so yung bunga ng ano dito, ng balingoy, oh.
Dito.
Ganito yung bunga.
Pag nawala itong tubig na to, makakauli tayo dyan.
Dito na punta. Ay, ibig sabihin,
Ay, nasibol.
Oo, dyan.
nasipsip.
Oo.
Sinisip-sip nung...
Sisip-sip.
Tapos magiging tubig din yung pinakalaman niya, ano?
Ganun sisip niya, guys. So, ganun, oh.
Oo.
Ganun pala yung
Ito oh.
Yan, yan. Yan, tingnan yan.
sisip-sip niya.
Okay.
Yan.
Parang ang tigas na nito, pre.
Yan, yan. Matigas, danda.
Handa lang.
Yan.
Oh, danda lang, ah.
Baka maputol yung ano, laman.
Ay, dalawa uli.
Oh, yan, oh. Dalawa din.
Dalawa uli, ano?
Dalawa?
Hindi naubusan ng laman yan, ano?
Grabe, ang tamo. Sabi sa inyo eh. Oh, tandaan lang.
Parang mabatingting. Iba ang ano niya.
Hindi na.
Parang ang tigas.
Tanggalin niyo yung pre, plastic.
Legit.
Tanggalin niyo yung plastic.
Parang ang tigas.
Tigas, matigas.
Tagplay natin.
Oo.
Ayun oh.
Tanggalin niyo.
Yun, oh.
Tapos mamaya, pwede nang inumin mamaya
Subukan mo, tingnan mo yung plastic niya.
Kung ano, baka kasi mamaya may butas yan eh.
yan.
Wala, o ano.
Ilan na to?
Ano po ba yan? Niluluto pa?
two, four, six, five.
Hindi na.
Tsaka ang galing, pare-parehas ng
Ano na
Nil parang,
ganito, pare-parehas ng tatak.
yan, diretso na yan.
hindi na ba ito niluluto?
Hindi na, hindi na niluluto yan. Diretsuhan na yan.
Ah, di rin iniinom na yan?
Ah, yun palang pinagkaiba kasi.
Oo, inuman na yan.
Ito ba?
Okay.
Ah,
Ito, tingnan mo.
Yan pre, maliit. Tingnan natin kung meron.
Okay na rin ba to? Sige.
Oo, pwede na yan. Kahit maliit. Basta sumibol na ng ganyan, pare-parehas na yan.
Pag ito walang bung, walang, wala pa laman to kasi ma, maliit pa lang to eh.
Kuya, kahit maliit, nagbubunga.
Oo, nagbubunga yan.
Wala kuya,
Daw pre.
galing ano?
oh. Ay, ay, ay mayroon nga rin, oh, dalawa eh.
Oo, yan oh. Oo, sabi sa inyo eh.
Oh, dalawa din.
Ayan, dalawa. Dalawa rin talaga. Ang galing
Dalawa din.
Ilang araw po ba yan bago magbunga?
mamunga eh. Tagpalay natin.
Ay, pag basta na wala nga yung tubig na to, pag, pag sumibol na yan, yan na yan.
Hmm. Pre, tagalin mo ito isa, pre.
Maano? Parang,
Ayos ah.
Ayun, oh. Pare-pareha sila ng
Oo.
ang sarap no.
Ipunin ko to.
pinakang ano, ayun oh.
Para sila ng mga design.
Mga design, ayun oh.
Mga
Galing.
May mga ano pa oh.
ano, mga ano sila, Ginebra S. Miguel.
Tsaka may ganito pa oh.
G S, ano?
Ano?
G S W?
Ano ba yan?
Ay, may takip pa kuya.
May takip pa.
So, normal ba yan?
Oh, may takip pa.
Normal yan.
Oh, ano, ano lang yan, sadyang ganyan yan.
O pre, pahawak na, bubuksan, bu, ano.
Yun oh, pre.
Yan pre, malaki yan.
Oo, yan.
Yan, madami yan.
Baka tat tatlo yan.
Kunin natin dito.
Tulong po tayo, tag-isa.
Sige.
Tulong kayo, tulong.
Isa.
Oh, mabigat.
Uy, dandahan lang, baka may
Ah!
Mabigat oh.
laman. Ayun, ay dalawa rin.
Dalawa.
Ah,
Ito.
Ay, dalawa lang din,
dalawa.
Iba yung
Ay,
malaki o maliit daw.
laman ng isa, oh.
Ay, hindi na, ano, hindi na process yung isa oh.
ba't ganun yung laman ng isa?
Oo, yung isa, oh, ba't nagkaganyan?
Ay,
Sayang, tatlo sana.
Sayang.
nasunog.
Kulay itim ano.
Oo, nasunog siya.
Hanip yan.
Sige, tanggalin mo na yan.
Ay, sayang naman. Tatlo sana laman nito.
Sayang. Grabe yun oh.
Tatlo sana.
Triple?
Guys, oh,
Yan.
Sayang, di nakaluto yung isa oh.
binunot namin dito yung mga balingoy. Uh, dati pala, ganito, ganito ang itsura niya, no.
Sayang, may papasibol pa man.
Ang mangyari, pag nawala daw yung tubig na yan, ang mangyari, may tubo diyang parang balingoy na ganyan, no.
Siguro pwede itong ilagay dito.
Yung hawak niya, no.
Ipapasip natin.
Hindi, pre, may tutubo na dyan ng kusa.
Parang ano eh.
May tutubo na daw dyan.
Ang galing talaga no.
Tapos, ganito,
Ya, pagka
Alin po ang...
guys.
ano yan, sisibol na dyan.
Kuya, ito kaya? Pwede pa yan?
Alin po ang tinatanim dyan?
Guys, oh, ito yung bunga ng balingoy dito, oh.
Oo.
Oh. Legit yan, guys, ha.
Basta pag naika yan, pag naika yan, sibol na yan dyan.
Oh, nakasarado pa yan, ha.
Nakasilyo pa ano?
Okay, ganito pala yung mga nabibili natin sa tindahan.
Kuya, no?
Pre,
Oo, pwede ba yan?
Mamunga?
ganito pala yung nabibili sa tindahan, ano?
Ay, kaya pa... Kaya pala yung ano, ang
Oo.
Uy, pre, dalayin mo to.
daming...
Baka mamunga yan.
Ito, guys, ang dami, oh.
Kita mo kaya hindi nauubos yung ano,
Pre.
Guys, kita nyo naman, oh.
yung mga ano sa tindahan, ganyan.
Punong-puno pa talaga, oh.
Nasibol lang.
Ano bang lasa nito? Pwede ba itong ano? Tikman?
Mamaya.
Maasim daw yan, pre.
Pakla yan, pre.
Ah, mapakla.
Paano mamaya?
Parang medyo may asim.
Baka siguro niluluto pa talaga to.
Kuya, ano nang gagawin dito?
Ano kasi yan eh, parang kasaba, kasaba.
Kuya, ano nang gagawin mo dyan?
Ano na yan? Hindi na makapakinabangan yan kasi nag-ano na, nabunot na natin yan eh.
Tapo na. Ang
Ah, pag nabunot
May
May sadyang
na.
sadyang may nasibol talaga dyan pagka nawala ng ano, tubig.
po. Ah, automatic talaga pag may
Okay, dun guys, oh, sa tubig
Automatic na yan,
tubig.
na yun, oh.
oo.
May tutubo daw ulit niyang balingoy tapos
Kaya pala may ano dito.
Buto lang yung sinaano dyan, buto.
ganito yung laman niya, oh.